Hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back na sa ating YouTube channel. For today's video, atin pong pag-uusapan yung tungkol po sa pagdating ng mga ASF vaccination po dito po sa ating bansa. Kung kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop, pangkabuhayang pag-agrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. So ngayong umaga po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung tungkol po sa mga vaccination o mga bakuna ng ASF po na dumating na daw dito po sa ating bansa. Makikita po natin sa mga balita po mga kaibigan na sa bandang Luzon po, sa Batangas area, mayroon na pong mga mass vaccination ng ASF doon po sa kanilang mga baboy o sa kanilang mga babuyan. Ang tanong po ng karamihan kung epektibo nga ba yung vaccination na ito dito po sa ating mga alagang mga baboy. Kasi yung iba, natatakot po sila kasi po ang sabi-sabi daw po sa mga iba pong mga hog raiser ay ang ito pong mga vaccination ay para pong ginagawang clinical trial ang ating bansang Pilipinas doon po sa mga vaccination po na ginagamit lang dito po sa ating mga alagang baboy kung epektibo ba o hindi. Yan po yung mga pangamba nila. Pero sa akin pong side po mga kaibigan, mas mabuti po na kayo po ay magpa-inject ng ASF vaccination. Kasi unang-una, ito po ay libre po nating Philippine government. And then, pangalawa po, para po maiwasan nyo po yung pagkakaroon ng ASF infection doon po sa inyong mga baboy. Sinasabi nilang ito po ay nagkakaroon lang ng clinical trial dito sa ating bansa. Kapag hindi po ito nagpapabakuna sa ating mga alagang baboy, hindi po natin malalaman kung epektibo ba yung vaccine o hindi. Kaysa naman kapag kayo po ay nagpagbakuna sa mga baboy nyo po at saka after pong nabakunahan yung mga baboy nyo, ay nagkaroon na po sila ng immunity o hindi na po sila nagkakaroon ng ASF, atin pong masasabi na epektibo po yung vaccination nila. Kung kayo naman po ay nagpabakuna ng ASF vaccination sa inyong mga alagang baboy, and then pagkatapos po nabakunahan after ilang linggo o ilang buwan, ay nagkaroon kayo ng, kayo po ay naaapektuhan ng ASF virus, atin pong makonclude na yung vaccination na yan ay hindi po epektibo. Parang dyan po sa mga panahon na iyan, atin pong masasabi na ginagawa lang po ng clinical trial po dito po sa ating bansa yung mga bakuna na iyan. Pero mas mainam na kayo po ay magpabakuna para malaman natin kung epektibo ba yung gamot o hindi. Importante talagang mabakunahan yung ating mga alagang baboy para maiwasan po natin yung ASF virus. Kapag kayo po ay natamaan ng ASF, Yan po ay malaking dagok dito po sa ating mga babuyan. Kasi kapag yung isang baboy lang po ang natamaan, lahat ng baboy nyo sa inyong babuyan o sa inyong piggery ay maapektuhan po yan lahat. So, yung sayang yung oras, sayang yung pera, sayang yung investment nyo na ini-invest nyo sa inyong pag-alaga ng baboy, natatamaan lang po ng ASF. Kaya mas mainam talaga na tayo po ay susunod po sa mandate ng ating national government na lahat po ng baboy po sa bandang Luzon area po ito, mga kaibigan, na dapat po ay maturukan po ng ASF vaccination. So, kaya pong inuuna yung bandang Luzon kasi doon po mas medyo marami po yung outbreak ng ASF. Siguro kapag tapos na po sa bandang Luzon, dahan-dahan na po itong pupuntang Visayas at saka Mindanao. Para naman po lahat ng baboy po sa buong Pilipinas ay kailangan pong mababakunahan na. And then kapag nabakunahan na po yung lahat ng baboy sa entire Philippines, doon po natin malalaman kapag epektibo ba yung vaccination o hindi. Sa ngayon po, mga kaibigan, huwag muna tayong mag-isip ng masama na kung yung vaccine po ay hindi po epektibo o ginagawa lang clinical trial dito po sa ating bansa. Iwasan po natin yung mga negative thoughts po, mga kaibigan. Ang dapat po nating iisipin ay yung kaligtasan po nating mga alagang baboy. Kaya dapat po tayong magpasalamat sa aksyon pong ginawa nating national government na mayroon po tayong free ASF vaccination sa ating mga alagang baboy. Sana po yung free vaccination na yan ay aabot yan dito sa bandang Visayas, aabot yan sa bandang Mindanao para lahat po ng baboy po ay makababakunahan ng libre. Sa akin kasi pong pagkaalam po, mga kaibigan, na yung vaccination niyan ay libre po yan ng ating gobyerno. Yung gobyerno po natin, yung Philippine government po through the Department of Agriculture, sila po mismo ang bumibili ng mga vaccination na iyan at saka dinala po sa ating bansa at itinurok po sa ating mga alagang baboy. Ito po ay para pong maiwasan yung pagkalat o pag-spread ng ASF or African Swine Fever virus po sa ating mga alagang baboy po, mga kaibigan. Basta ang inyo pong tandaan, kapag mayroon na pong free vaccination, kayo po ay magpa-inject sa mga alagang baboy nyo ng ASF vaccination po, mga kaibigan. Hanggang dito lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po, mga kaibigan. See you next time. Bye-bye!